Tapos, ito nga kasi, knowledge ko kadalasan sa mga nakakasama ko dati na leftist. Pag tinatanong sila, bakit, kunyari, bakit ang Russia ganito nangyari? Ba't nagka-famine sa Russia after nung revolution?
Yeah.
Bakit ngayon ang North Korea, bakit sobrang exploitative? Bakit ang China, kahit tawagin mong communist, sobrang hindi naman communistic?
Oh yeah, definitely not right now.
Ang laging sinasagot sa akin ng mga prof ko, hindi tunay na communism yon. So, ito na yung tanong ko. <laughs> Ano nga ba ang tunay na communism? Ba't lahat na sumubok mali?
Wow. Feeling ko yung mga nagsasabi nun, ang ibig nilang sabihin ay wala pa naman kasi talagang communist state. And hindi siya mangyayari right now.
Ayun nga, oo.
Kasi the only way or the only possible way na mangyari yung communism is pag in a worldwide scale, natalo na yung capitalism. So as long as may monopoly capitalism pa rin, kahit saan mang dako ng bansa, hindi siya mangyayari. Ang possible is socialism in one country. But communism can only happen Yeah.
Kung lahat. Oo, kumbaga, worldwide.
So, ayun, kung ganun siya. So, kung yung definition ng communism in itself, yun yung binabanggit ko kanina, yung parang in a worldwide scale, wala nang capitalist. So, therefore, pwede na tayo mag-create ng society na walang may ownership ng mga kagamit, mga factories na to, ng mga gamit na to. Lahat to ay pagmamay-ari natin. Pero, again, ang gusto ko lang i-qualify, there's a difference between personal property and private property. Binidifferentiate ni Marx yun. Ibig sabihin, kasi ang parang ang pamimilosopong sagot din sa mga Marxist minsan. Oh, ibig sabihin kung walang private property, yung brief mo, brief ko din.
Oo, brief mo, oo.
Hindi siya ganon. Ang sinasabi lang ng Marxism is ownership of the means of production, di ba?
Means of production, oo.
Parang yes, yung brief mo, brief mo pa rin yan. Pero yung means para magawa yan, hindi mo pwedeng i-monopolize. Pagmamay-ari natin yung lahat and we will decide ano yung common na pwedeng gawin for the common good. Parang ganun lang naman siya. And again, that won't happen anytime soon kasi definitely the society right now is not wired like that. Parang ganun.
Oo. Ito pala yung tanong ko. Kasi ako, coming from a business owner perspective, napaka-importante ng profitability and sustainability and growth.
Yeah.
Ay, sobrang importante ng profitability para sa sustainability and growth.
Yeah.
Paano pananatilihin ng Marxist system ang viability and sustainability ng isang business kung walang profit incentives?
Profit incentive. Okay, sige. Well, kasi sa try natin sa example ng China kasi yun yung mga pinaka nabasa ko eh. Yung experience nung pagbe-build nila ng socialist society sa China, parang they allowed certain businesses to thrive. Parang hindi automatic lahat ng negosyante after revolution bawal na. Meron pa rin silang mga minentain na mga businesses.
At some point, i-allow ng government or ng socialist state yung certain capitalists to thrive, lalo na sa mga industry na medyo backward pa yung ano, hindi pa kayang gawin ng mismong state. For example, nung panahon nila, yung mga bakal, dati wala pa namang steel industry yung China. So they allowed certain businesses, certain ano na mag-thrive. Minsan sinusuportahan pa, even sa Russia.
Oo, hindi, tsaka kung ngayon kung titignan mo ngayon, eh, kahit naman yung mga hinayaang negosyo na yun, eh, technically napaka-unequal din ng privilege ng mga, kaya nga ako, eh, dun din ako confused, eh, kasi parang yun nga.
They allowed that. Kasi they had to. Parang, again, yun nga, yung the thing with socialism is, hindi naman siya completely walang, parang ano ba, mayroon pa rin siyang certain elements of capitalism na kasi dahil nga nagta-transition ka, hindi mo naman pwedeng tanggalin yun sa tao lahat-lahat.
Walang ownership, oo. Alam ko yun, oo.
So, they had to transition. So, again, sa both sa experience ng Russia and China, may mga ganun sila eh. Like, for example naman sa Russia, parang they had to apply what we call war communism.
Oo.
Kasi may time sa kanila na after revolution, yung mga dating ano ruling class, nagre-revolt naman sila para mabalik yung power.
Siyempre, oo.
So they had to ano loosen up a bit yung mga socialist policies. So they allowed certain businesses to thrive, pero controlled.
Oo.
Parang ang siguro ko yung tanong mo kanina, sorry, yung paano ano yung mai-ensure yung development, yung profitability.
Sige.
Yung ginawa nila, again, sinasubsidize nila minsan parang para lang ma-encourage yung mga industrialist na, o mag-invest kayo dito, we will ano give you incentives, parang we will give you loans or bibigyan namin, i-allow namin kayo na kumita para lang ma-ensure natin na may gumagawa ng ganitong mga produkto.
Mm. Oo, pero kunyari, eh, ilalagay na natin ngayon sa China, Communist Party of China.
Parang ganon. Oo.
Alam natin yung labor nila.
Oh yeah, definitely.
Oo, like paanong napunta from a very pure cause na communism na mailipat sa workers ang power.
Aha. Yeah.
Paanong napunta na technically grabe yung exploitative labor ng China, ng communist pa rin sila?
Oh yeah. That's a good question. And definitely, no Marxist in their right mind would say na socialist pa rin ng China ngayon. It's definitely a monopoly capitalist country.
Mm. Kapit
And the reason why it happened is, parang after the death of Mao Zedong, yung mga pumalit sa kanila, sila Liu Shaoqi, sina Deng Xiaoping, they reversed the policies na in-establish.
Mao. Mm. Kasi ganun talaga, eh, hindi naman maano.
Oo. Eh, in-establish nila yon. Kaya parang to be rich is glorious, yun na yung mga slogan nila Deng Xiaoping.
Oo. Pero kasi ang China kasi talaga very ang prosperity sa culture nila is sobrang rampant, eh.
So,
Talagang kaya yung red hilig-hilig kasi swerte, eh.
Oo, pero yun, parang ang nangyari, kaya ganito na yung China ngayon is because yung mga nagtatagong bourgeoisie within the Communist Party, sila yung nakakuha ng power. Tapos nung sila na yung nakakuha ng power, inoverthrow nila yung mga loyal kay Mao. Tapos, ni-reverse lahat ng policies. Yung mga communes, tinanggal, free education was reversed. Most of the policies. Pero, hindi nila yun ginawa ng parang ano ba, mukhang blatant. Paunti-unti nilang ginawa yun.
Unti-unti. Eh, pero oo. Sa'kin, yun naman ang sa akin, sa perspective ko naman, on a big picture din dun sa ano na yun, what if, sa perspective, sinubukan nila yun, na-realize nila na hindi umuubra, tapos unti-unti, na-realize nila na kailangan talaga natin bumalik sa dating sistema kasi parang yun lang pala yung uubra. Kasi kung titignan mo, bumabalik talaga sila on a very capitalistic country na yung China. So parang ang, alam mo yung ano, yung parang ano, analogy dati ng mga Espanyol ata sa Pinoy. Na dati tinitignan nila yung mga Pinoy nung bagong salta yung mga ano dito na very savage kasi nakabahag. Kasi nakabahag, tapos yung language natin, tapos yung basta yung damit, technically yung bahag ganyan. Parang kaya kasi wala tayong damit, kaya tayo gano'n. So eventually, tagal-tagal nila, panipis ng panipis ng panipis yung damit nila hanggang nauwi na nga sa barong. Kasi nga <chuckles> akala nila dati pagiging savage lang yun pala kasi mainit lang talaga kaya ganun ang damit ng Pinoy. So parang ang point ko parang baka dun sa, kasi nga kung titignan natin, ako, yung Russian Revolution, yung famine, aware ba kayo dun sa famine?
Yeah.
Kasi anong nangyari nun, 'di ba? Technically, inoverthrow ng peasants and workers ang landowners and ang mga czar.
The Tsar.
Tsaka yung industry din.
Yeah.
Anong nangyari? Nilipat nila yung workers. Eh, ano nga bang kasiguraduhan na kayang na merong means and skills yung working ano para sa administrative function na ng isang farm, ng isang land. So anong nangyari? Hindi pala sila marunong magpatakbo ng tamang pagpo-produce ng ano. Biglang wala nang makain yung mga Russian, no? Nag-resort pa sila to cannibalism na yung anak mo namatay kahapon, kakainin mo ngayon kasi wala na kayong makain. So yun din yung criticism ko no, na parang nagbigay sila ng solution na yun nga, na papalitan ng working class ang, pero hindi nila anong kasiguraduhan na kaya ba ng out of bigla ka na lang working class, bigla kang ilalagay sa, kasi 'di ba technically ganun yun eh. Magkakaroon pa rin sa mga businesses and all, magkakaroon pa rin ng administration.
Yeah.
Pero working class nga. So parang yun dun nga na parang Yun nga yung point ko na yung mga napunta sa leadership o nasa power is mayroon silang right set of skills, right set of knowledge, right set of everything para na mag-function yun. Na, kaya nga yung para sa akin, testament yung nangyari sa Russia na hindi lang basta-basta napalitan mo na kunyari na ibaliktad mo yung tatsulok. Eh kayang-kaya na ng mga ng workers yung ay ng nasa baba yung trabaho ng mga nasa taas. So yun nga, biglang hindi pala kaya. So mas lalong nagkagulo sa Russia. And ngayon kung titignan mo naman yung Russia, hindi rin naman talaga siya like it's not a very favorable society to live in. Lalo na kahit alam natin yung sexism and all dun. So, yun nga, tapos pupunta naman tayo sa North Korea rin. Pupunta rin tayo sa ano, parang kasi nga yun yung ano ko na nagbigay sila ng method. Pero at ito pa pala yung tanong ko. Ano palang, saan ang galing yung perspective ng Marxism na hindi corruptible ang working class?